Hi, may tanong ako. Para sa'yo, enough ba ang observation ng special education teacher, regular teacher at guidance counselor ng school para masabi natin ng isang bata ay meron ngang disability? Answer yes or no and write your answer in the comment section below. Hi guys! Welcome back to our vlog, and for today's video ay pag-uusapan natin ang pangalawang components of special and inclusive education na ginagawa pagkatapos ng pre-referral process na na-discuss natin sa ating video. So, ang pangalawang component ng special and inclusive education ay ang tinatawag nating assessment. Ang assessment ay ginagawa natin para makakuha tayo ng mga data, no, tungkol sa development ng isang bata. And assessment is the process of collecting, no? Kumukuha tayo ng mga information about sa strength and weaknesses ng bata. So according kina Sylvia et al. 2013 as cited in the book Foundation of Inclusive and Special Education ni na Aligada Halal 2023, sabi dito, ang assessment para lang yang research na it uses problem solving process that involves systematic collection as well as interpretation of data gathered. Ibig sabihin po, meron tayong sinusunod na pamamaraan or system, no, sa pag-collect ng mga information tungkol sa bata. At pagkatapos nating makolect ang data na yan ay ini-interpret po natin ang mga gathered nating data para makapagbigay po tayo ng ating thoughts at ng ating evaluation pagdating doon sa development ng bata. So pwede niyong itanong, bakit sir kailangan pa natin ng assessment? So according sa book na aking binasa, na na-mention ko rin po kanina, meron tayong apat na purpose bakit natin ginagawa ang assessment sa batang nakikitaan natin ng difficulty. Ang una po dyan ay yung ginawa natin sa pre-referral process. Ang una po is to identify the difficulty, no? Para makita natin kung anong aspect nga ba o anong domain nagkakaroon ng difficulty ang isang bata. Pangalawa, the result of this assessment ay pwedeng magamit ni teacher, no, ng SPED teacher, ng school at ng mga pre-referral process at ng IEP team para mabigyan ng appropriate placement ang bata based sa gagawing assessment ng teacher, based sa gagawing observation ng mga professionals na involved, kasama na po dyan ang mga registered psychologist or mga licensed developmental pediatrician. The result of this assessment will be the basis po ng placement ng bata para masigurado po natin na appropriate ang placement na paglalagyan natin sa kanila.
And yung pangatlo is this will serve as the basis for instructional program. Kapag meron kasi tayong data na nakuha sa bata, na nakikita natin o nagkakaroon tayo ng insight kung ano nga ba ang kailangan na i-develop sa bata, no, based sa mga authentic assessment natin o di kaya ay sa mga informal assessment na result, ay nakikita natin doon sa ang domain nahihirapan ang bata. At from there, no, sa result niyan, makakapag-draft tayo or makakapag-create tayo ng mga instructional program na makakasagot doon sa atypical development ng bata o di kaya doon sa difficulty nila. And pang-apat, this assessment results will help us teachers, no, o lahat ng mga professionals na involved o nagko-collaborate para matulungan ang bata to monitor and evaluate. So yun po ang dahilan bakit tayo nag-a-assess. Sa assessment, marami tayong methods na pwedeng gamitin, no? At dapat hindi lang tayo naglilimit sa isang assessment method lang. At meron akong apat dito na inilista na based on my experience, ito yung kadalasan na ginagawa from pre-referral process to referral process, na which is dito nangyayari yung pangalawang component natin, which is yung tinatawag na assessment, no? So, ang unang method na pinaka-common yan is yung test type na lahat ng mga teachers alam po ito, ang norm reference test. Ang norm reference test, ito yung mga type of test na kung saan kino-compare natin ang performance ng child doon sa kanyang mga peers na mayroong same chronological age. Ibig sabihin, dapat magkakaedad po sila. At ang halimbawa po ng assessment na ito is yung IQ test, no? Tinitingnan natin kung ano nga ba ang level ng chronological intelligence ng bata at ang kanyang mental intelligence. So, yun po ay halimbawa ng norm reference test. And pangalawa ay yung criterion test. Yung criterion test naman na ginagawa, usually, no, kino-compare natin, no, ang performance ng bata kung ito ba ay pasok sa standard. So, di ba, sa DepEd or sa public schools, even in private school, meron tayong mga competencies, no? Yung mga competencies na yun ay mini-measure yan depende sa grading system, no? For example, sa Filipino, 50% ang performance task, 30 ang written task, and 20% ang periodical test. So, yun yung standard na dapat sundin. So, dapat, no, ang minimum na standard doon ay maka 75 ang bata para masabi natin napasa niya na or naipasa niya ang at yung subject na yon. And yung pangatlo ay tinatawag nating informal or non-standardized test. Itong informal or non-standardized test, ito yung mga common na ginagawa ng mga teachers, no? Kaya sinasabing ito ay teachers-made test na kung saan Nakakatulong din para ma-inform ang teacher sa current development ng bata. So ang halimbawa nitong informal or non-standardized test are teachers-made test, no, mga checklist ng mga atypical development ng bata at yung mga reading inventory na ginagawa po natin sa school. And yung pang-apat na methods of assessment ay ang tinatawag nating authentic assessment. Kapag sinabi nating authentic assessment, ito yung assessment na ginagawa natin para makita natin talaga ang sitwasyon ng bata. It is a form of observation, no, na tinitingnan natin na nagpe-perform talaga ang bata at tinitingnan natin kung piniperform niya ba ay nakukuha niya ng maayos. And kaya tinatawag siyang authentic na assessment kasi tayo mismo na nag-o-observe ang nakakakita sa current level of development ng bata. At para sagutin yung tanong natin sa unang bahagi ng video na ito, ang sagot po doon ay hindi. Hindi po enough ang observation, ang assessment ng special education teacher, ng regular teacher at ng guidance counselor para masabi po natin na ang bata ay mayroong disorder or disability. Kasi meron po kasing mga batas na nag-go-govern, no, at nagre-regulate sa paggamit ng mga psychological testing, lalo-lalo na sa pag-diagnose ng psychological disorder. No? Ang pwede lang po na magbigay ng diagnosis batay sa ating batas ay ang mga registered psychologist and developmental pediatrician. At yan po ay under sa dalawang batas, no, na nagre-regulate sa pag-diagnose ng psychological disorder. At ang una po dyan ay ang Republic Act 129 or also known as the Philippine Psychology Act of 2009, no, na nagre-regulate sa pag-practice ng psychology. Kasama na po dyan ang pag-diagnose ng psychological disorder. So sa batas na yan, sinasabing ang allowed lang na mag-diagnose ay ang mga registered psychologist. And ang pangalawang batas, no, kasi meron tayong Republic Act 2832 or the Philippine Medical Act of 1959 na nag-authorize din sa mga developmental pediatrician na mag-diagnose ng mga psychological disorder given na ito ay developmental, no, or mga neurodevelopmental, kasi mga doctors po ito, mga developmental pediatrician na ang kanila pong specialty ay the development, no, ng bata. Kaya sila ay binigyan ng authorization under Republic Act 2382, also known as the Philippine Medical Act of 1959. So ang mga common na hinahandle po nila ay ang mga neurodevelopmental disorder tulad ng ADHD, ID, JDD, autism spectrum disorder, at iba pa ang mga neurodevelopmental disorder. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay may natutuhan kayo sa ating video at kung meron, paki-share, like, and follow po ng ating social media para po maging updated kayo sa ating mga latest na uploads. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye po!